Mali minsan ang ulo. Sundin mo lang ang puso.
Hello mga katoinks! This is again Jobo and welcome back po dito sa aking channel. Pero kung bago po kayo dito and naniniwala po kayo sa mga pinaglalaban ko sa buhay, please don't forget to hit like and also mag-subscribe na rin po kayo. So, <laughs> for today's video, as you can see, tinamad na po akong mag-set up ng aking bahay kubo background. So, dito po muna tayo sa <laughs> kama mag-shoot ng video. Ayan, so, ba't ako <laughs> hinihingal? Ayan, medyo hindi ulit ako sanay sa pagbibideo natin kasi for 2019, ito yung kauna-unahan kong video na i-shoot aside dun sa parang vlog ko with my family dun sa province. So nagkaroon po tayo ng mahabang bakasyon sa YouTube. Ayan, nakapag-freshen up na po tayo. Anyways, happy 2019 po sa ating lahat. This year, isa sa mga New Year's resolution ko is yun nga, makapag-upload pa ng mas madalas sa YouTube para medyo marami pa tayong showbiz ganap and also, especially sa mga Mayward ganaps natin dyan, medyo updated tayo and i-update din natin yung ilan sa ating mga viewers. And so, for the first video na gagawin natin ngayong 2019, kasi lagi nating pinag-uusapan ang Mayward sa mga previous videos natin. And I think it is about time para i-highlight naman natin yung force behind this phenomenal love team, which is yung mga flyers. Ayan, na walang sawang sumusuporta sa Mayward and inspire itong episode natin for today dun sa pinost ni Amethyst na isang flyer. Sasabi ni Amethyst, mga baliw dyan, especially yung first time fangirls and fanboys, share nyo naman yung mga kabaliwang nagawa nyo for Mayward. Let's see kung gaano kabaliw in supporting them just because Mayward beyond compare. Ayan. So, yan yung magiging topic natin for today, yung mga kabaliwang ginawa nyo as fanboys or fangirls ng Mayward. So, ayan, simulan na natin <laughs> din sa mga kabaliwan ko. Actually, hindi ko naman siya masasabing kabaliwan. Dun sa mga videos ko, kung mapapansin nyo, nagsisingit talaga ako ng mga kung ano-ano. Minsan umiiyak ako dyan, minsan, di ba, may mga konting acting akong nilalagay, nagmamagic. Pero dun sa latest na Mayward video ko or Mayward kabaliwan ko is nakipagsampalan ako sa isang isda. Ayan, na napanood ng boss ko sa opisina, which is, nung tinanong niya ako na parang, uy, napanood ko yung video mo, ba't mo sinampal yung bangus? <laughs> <laughs> Parang ang hirap i-explain sa mga tao na ito kasi kaya ko siya sinampal kasi ganito, ganyan. Kasi tanging mga Mayward flyers lang, yun bang makakaget sa'yo kung bakit mo sinampal yung bangus na yun. And so, yun, mukha akong baliw sa paningin ng ibang tao. Pero may mga dahilan naman yung mga video ko kung bakit ganon. And at the same time, yung kabaliwan ko na to, parang hinihikayat ko din yung mga kasamahan ko na gumawa ng commercial ng ganito ng Mayward. So, ipinapasa ko sa kanila yung mga kabaliwan <laughs> din na pinaggagagawa ko. So, yun. Yun yung mga kabaliwan ko sa videos na ito. And yun yung sinishare ko sa iba na magmukha tayong baliw sa paningin ng iba. <laughs> Basta ang mahalaga is nag-e-enjoy at nagkakaintindihan tayong mga flyers. Ayan. So, basahin na natin yung ilan sa mga comments talaga na naaliw ako sa pagbabasa. Kaya ko siya in-screenshot and gusto kong i-share sa lahat itong mga kabaliwan nga ng mga kapwa nating flyers. Kung meron din kayong mga sarili nyong kabaliwan, mga pinaggagagawa dahil sa pag-support sa Mayward, i-comment nyo na din sa comment section. Pero ito, basahin na natin yung ilan sa mga kabaliwan moments ng Maywards. Basahin natin yung kabaliwan moment ni Mistletoe. Sabi niya, sinabi kong nag-cameo ako sa Wansa ng Mayward at di ko siya pauutangin. <laughs> Ayan, so minessage niya yung kaibigan niya na, Tol, manood ka bukas ng Wansa sa ABS-CBN, sa ABS, wag mong ililipat sa iba, may cameo ako doon. Anong oras? Anong cameo? Sabi niya. Pagkatapos ng Goin' Bulilit, charot lang yung cameo. Basta manood ka, kung hindi, di kita pauutangin. <laughs> Hahaha, open nyo yung TV nyo. <laughs> Ayan, so may mga nasisirang friendship dahil sa pagpa-fanboy and pagpa-fangirl. Tapos sabi naman ni Mayward only underscore Karylle, inuna pa ang pagnood ng block screening kaysa sa job hunting. <laughs> Ayan. <laughs> So, minsan kapag ano talaga, know your priorities, ano, job hunting versus block screening. Siyempre, uunahin mo yung mas importante, yung block screening. <laughs> Sabi naman ni Ed May, nagpaalam ako sa mama ko na makiki-birthday pero dream tour concert talaga ako pupunta. <laughs> Ayan. Pero sa mga ganitong may pupuntahan tayong mga event and concert, I would say na ipaalam nyo kung nasan kayo sa kapatid nyo, sa mga kakilala nyo, para just in case, or I encourage nyo na maging honest na lang na pupunta sa ganito. Maiintindihan naman nila yun eh. Basta wag lang yung ganito na Itatago natin kasi di ba minsan kapag yung nawawala ang aso, hinahanap natin. How much more yung tao na nawawala, syempre hahanapin yan ng magulang. So, sa mga batang flyers dyan, magpaalam kayo sa mga parents nyo if ever na-attend kayo sa mga concert. Kung sabi nila hindi kayo papayagan, i-contact nyo yung mga admin, yung admin natin na sina Sir Ever, ayan, admin ng mga Mayward fandom na sina Ma'am Ursula. Pwede nila kayong ipagpaalam siguro para at least yung mga parents nyo, alam nila na nasa mabuti kayong kamay ng mga flyers. Ito naman, sabi ni Broken Prophet, mali yung <laughs> pronunciation ko. Sabi ni Broken Prophet, <laughs> ayan, ano bang nangyayari sa akin? Sabi ni Broken Prophet 36, bumili ako bago CP para HD ang view. Ayan, ang social ano. <laughs> Sa mga nagsasabing mahihirap ang mga Mayward flyers, lagi nilang sinasabi na hampas lupa daw ang Mayward flyers. I don't think mga hampas lupa ang Mayward flyers kasi sila yung may pera eh. Kumbaga kapag may concert ang Mayward, si Maymay, may pa-event si Edward, laging puno yan, laging bili lahat ng tickets. So sa mga nagsasabi na mahihirap ang mga flyers, di ba mag-isip-isip din minsan kasi itong mga taong to, they have the purchasing power. Ayan, kaya laging sold out ang magazines ng Mayward, ang album ni Maymay, ganyan. Yung songs ni Edward sa Spotify, yung mga concert nila, lahat ng pa-event nila napupuntahan ng mga Mayward kasi may pera ang mga flyers. <laughs> Ito yung sabi ni Chappy, nahampas yung 2-year-old na pamangkin ko sa kilig. <laughs> Ito yung sinasabi kong kapag kinikilig talaga is, yun bang nagiging brutal, nagiging violente sila? So, nakita ko itong epektong ito ng Mayward nung first time kong umattend sa concert nila sa Kia Theater. Yung nasa harapan ko talaga, magkaibigan yun, parang babae, yung isa talaga, habang nanonood siya, sobrang kilig niya, inaabuso na niya yung katabi niya. <laughs> Yung parang ginaganan niya yung braso, tas may paghampas pang ganyan. <laughs> So yung katabi naman niya hindi makalaban kasi nakakonsentrate sa panonood. So itong mga klaseng ganito, parang si Chappy na kapag kinikilig, yung dapat nyong iwasan kapag nandyan na yung Mayward, tas alam nyo, kakilala nyo, may kakilala kayong ganito, umalis na kayo doon kasi masasaktan <laughs> lang kayo. So sabi naman ni Keiko, first time gumastos para sa concert at ilibre pa mga friends, pero ang alam nila free talaga yung ticket nila. Hehehe. Ayan, so ang sarap namang maging friend ni Keiko. <laughs> Hello Keiko, friend! <laughs> <laughs> Baka sa susunod naman na concert. Ayan. Nandito lang ako at Jobo Flores 1. Tama ba ako sinasabi ko? I-contact mo ako. <laughs> Tapos sabi naman ni Evie, kasama sila sa pag nag-consider ako ng schedule ng lakad. For example, as much as possible walang lakad ng Sunday ng tanghali for I want ASAP. Ayan. <laughs> Ito na talaga yung ultimate na pagiging fangirl na hindi ka pwedeng abalain kapag may paganap ang Mayward. Ayan. Tapos sabi naman ni Ate Lors, yung nag-solo parent leave ako, pero instead na samahan ko ang anak ko ay ako ang sinamahan sa pagfa-fangirling ko. <laughs> Ayan. So ito na yung mga nanay na <laughs> nagfa-fangirling. Usually kasi, hindi naman usually, yung demographics ng mga supporters ng Mayward is from pinakamatatanda talaga na nakilala kong fangirls during sa fan meet, mga ganun nila, and also sa mga kabataan. So hindi lang hit na hit ang Mayward sa mga bata, kundi sa mga nanay, sa mga lola, ayan, sa mga titas of Manila, sa mga titas of provinces. Sikat na sikat ang Mayward. Wala silang specific na target eh. May mga nakakausap ako na 43 years old na, 59 years old, first time mag-fangirling. And nung pumunta ako sa isang event nila sa SM Aura ba yun? Basta meron silang isang event na inattendan ko na tutuwa ako kasi may mga nanay talaga doon. Yung isang nanay, nagpipicture silang lahat na ganyan. Ayaw niyang pumunta doon sa mga kumare niya or mga iba pang fans na nagpapapicture. Tapos pinipilit talaga siya. Parang halika na dito, magpa-picture ka, sinasabi ng iba. Tapos sabi niya, naku, hindi ako pwedeng mapicturan dito kasi hindi ako nagpaalam sa mga anak ko. <laughs> Tumakas lang pala siya sa bahay nila. Sabi niya, may pupuntahan siyang importante. <laughs> Yun pala, nagpa-fangirl na siya sa may SM Aura. So, ito yung mga nanay na nakakatuwa talaga kasi, alam mo yun, may mga nagme-message sa akin na first time daw talaga nilang maging fangirl sa age nilang to. So, ayun, sana yung kung mapanood man ito ng mga bata yan, ng mga bata na merong mga magulang na super supporter ng Mayward, hayaan nyo na yung mga nanay nyo, di ba? Sabi naman ni Jimo o ni Ray Jimuel, tumakas ako ng bahay para makapunta sa Kia nung concert ni Mai. Ahahaha. Ito yung mga tumatakas. Ayan, so siguro nagkita-kita tayo doon. Yun din yung pinaka-first na concert na inattendan ko sa buong buhay ko. Sobrang ganda ng experience ko na yon. Kung hindi nyo pa napapanood yung experience ko, mahaba-habang kwentuhan yon. Ilalagay ko sa Sa comment section na lang yung link para mapanood nyo yung naging experience ko sa Kia dun sa very first time na nakita ko si Maymay. Ulit, meron pang isang kabaliwan si Broken Prophet 36. Sabi niya, nagpabili ng magazine, CD, pero after 2 years bago makita at mabasa. So sila siguro yung mga parang nasa ibang bansa na nagpapabili ng mga magazine, ng mga CD sa mga kamag-anak nila dito sa Philippines, and after 2 years pa nila makikita kasi nga uuwi sila dito sa Philippines after 2 years. And dun sa mga fans na umuwi dito sa Philippines, I encourage you to reach out dun sa mga admin natin sa Twitter para makita nyo ng personal sina Maymay and Edward. Especially si Maymay kapag nakita nyo talaga siya sa personal. Maganda siya sa TV. Nagagandahan ako sa kanya sa TV. Pero sa personal talaga, nako. Sinasabi ko sa inyo, kung hindi kayo mag-a-agree sa akin, maglalaban talaga tayo. Sobrang ganda talaga ni Maymay sa personal. As in, nagulat ako, na starstruck ako nung first time ko siyang makita. Kasi sabi ko, maganda siya sa TV, pero iba talaga kapag personal. Napakagandang bata talaga ni <laughs> Maymay sa personal. So, walang halong biro. Kapag umuwi kayo ng Philippines, yung mga flyers na nasa US or nasa <laughs> US tuloy, yung mga flyers na nasa ibang bansa, please make sure na ayon, dumalaw kayo sa ASAP, mag-reach out kayo sa mga admin natin para sa mga event nila, para mabigyan kayo ng chance na, ayun nga, makita sila, makasalamuha ang Mayward ng personal. Sabi naman ni Van Van, kunyari may sakit at may pa-letter pa para ma-attend lang sa tour nila. Ayan, so kung nanonood dito yung picture ni Van Van, <laughs> ibagsak niyo po siya. <laughs> Nagsisinungaling po siya. Ay, hindi. Kunwari lang. Ayan, so sabi naman ni Rufa Roque, medyo SPG to, pero nang dahil sa Mayward, nakabuo ako after 4 years of trying. <laughs> Peace po. Peace po. <laughs> Hindi ko lang maisip ano, parang or siguro dahil na-inspire si Rufa na magkaroon ng baby, na parang paglaki siguro maging kagaya ni Edward or maging kagaya ni Maymay, kasi maganda naman talaga silang ehemplo sa mga kabataan. And siguro mas nako-curious ako kung ano yung ipinangalan ni Miss Rufa Roque sa naging anak niya. And kung nanonood ka man ngayon, Rufa, sana mai-share mo dito kung anong pinangalan mo sa naging baby mo, kung ito ba ay sinunod mo sa pangalan ni Edward or sinunod mo sa pangalan ni Maymay. I'm just curious, ano. Naman ni Miss Maricel Miranda, yung para lang akong bumili ng suka para makapanood ng Maymay The Dream Concert.
Ayan, so nilagay niya yung ticket niya from Singapore. Tapos umuwi siya dito sa Manila. Singapore, nag-flight siya ng February 23. Tapos bumalik siya ng Singapore <laughs> February 25. Ayan. <laughs> O, di ba? Ito yung sinasabi ko eh, na parang ginajudge nyo yung mga flyers na hampas lupa. Pero sino ba naman yung taong bibili ng ticket para sa ganitong event tapos babalik din? Di ba? Mahal din yun eh. <laughs> Kumbaga kung tutusin, from Singapore to Philippines para manood ng concert, tapos from Philippines to Singapore, na parang bumili nga lang naman siya ng suka, parang pumunta lang siya sa palengke, namili ng mga isda. <laughs> Ayan, so, ayan, isa pa sa mga masasarap na maging kaibigan siguro to si Maricel. Maricel, friend. <laughs> Hello. Sabi naman ng, sino ba to? Mayward Cebu. Yung halos lahat ng students ko, hinihikayat kong maging flyers. First move, kunyari manunood ako sa YouTube. Kapag kakagat at magkukwento about them, ay wala na. Para na akong nag-evangelize. <laughs> Ayan. Alam mo yung parang mga katikista na nagpapalaganap ng salita ng Mayward. <laughs> Ganun si... Actually, marami akong kakilalang teacher na supporter ng Mayward. Ayan, si Marian na nakasama ko sa Dream Tour sa Imus, Cavite. Kung nanonood ka ngayon, kumusta na? Hindi ka na nag-PPM, mag-PM ka sa akin. May utang ka pa sa aking pasalubong galing sa Australia. <laughs> Ayan. So, teacher din siya. And natuwa akong pinakabaliw daw na moments niya nung nanalo sa PBB itong si Maymay, naghanda yan. Meron siyang nagpaluto siya ng pansit, nagpahanda siya sa bahay nila, nagpa-party talaga siya sa bahay nila just to celebrate yung pagkapanalo ni Maymay sa PBB. Ayan, tas may tarpaulin daw sa bahay nila. And kilalang kilala talaga siya doon sa lugar nila na supporter ni <laughs> Maymay. Ayan. So naikwento ko lang yung kwento naman ng friend kong si Marian na nakilala ko doon sa Imus. So ito naman si 50 years. Sabi niya, noong big night nakikitext ako sa mga co-worker ko, pero ang totoo nag-vote lang ako kasi one vote per sim noon. <laughs> Para di mabuko, vote then delete. <laughs> Ayan, gusto ko itong technique na to kasi nga katalino ng pamamaraan niya to support Mayward. <laughs> Hindi alam ng mga katrabaho niya na naging flyer na sila. So, ito naman sabi ni Y_I am Mayward Solo. Yung nakaka-tweet ka habang nasa tricycle at nakatayo sa bus, isama mo na ang MRT. Ayan, <laughs> so totoo yan. May mga marami sa mga flyers natin ang nagsabi na kahit nasa Nasa kalagitnaan sila ng pag-work. Minsan pupuslit sa CR para mag-tweet, mag-power tweet kapag may trending party sa Twitter, kapag may votation. So, isinisingit talaga nila sa schedule nila ang pag-vote and pagpapatrend sa Mayward. Tapos sabi naman ni Joe, ayan, sa akin, yung nasa labor na ako at CP ang nasa tabi ko. Pag di ko nararamdaman ang sakit, I check my phone kung ano na ang update nila. Tapos pag sasakit ulit, itatabi naman ang phone. Hindi kasi kompleto ang araw ko if no update. <laughs> Mga anak na nga, Mayward pa rin ang nasa isip. Ganun na talaga kabaliw ang mga <laughs> Mayward fans. Ito rin, ano kaya ang naging pangalan ng anak ni Miss Jo? I-comment niya na sa comment section. Sabi naman ni RB_Mayward, yung naubusan ako ng load madaling araw, ginising ko Junakis ko para samahan ako magpa-load sa labas. <laughs> Di ba baliw? <laughs> Kung ako siguro yung anak nito, ano, ginigising ko ka na madaling araw, tapos sasabihin mo, anak, samahan mo <laughs> naman akong magpa-load. Baliw din to. Ayan, so, ni Marie Concha, I bought Maymay's album kahit wala kaming player. <laughs> Diba, isa ding baliw itong si Marie. <laughs> Kahit wala siyang player. <laughs> Diba? Baliw talaga. Ayan. So, at least, diba, nasuportahan pa rin niya si Maymay. So, ayan si Marie, kung, ayan. <laughs> So, in the future, sana makabili ka rin ng player. <laughs> And so, natapos na naman itong video na ito. Maraming maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa dulo. Kung nagustuhan niyo itong video na ito and gusto niyo magkaroon ng part 2, i-share nyo lang yung mga kabaliwan moments nyo bilang fanboys and fangirls ng Mayward. I-comment nyo na dyan sa comment section down below. So, yun lang. Like! Subscribe! <laughs> Subscribe! Happy 2019! Goodbye!
Mali minsan ang ulo. Sundin mo lang ang puso.